Hello mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po tutok na po rito ngayon pong May fifteen. Aba, ibibigay ko po ang mga uh, pwede nating tayaan po ng mga six digit lucky numbers, uh, five digit lucky numbers, uh, seven digit lucky numbers, ten digit lucky numbers, eight digit lucky numbers para po sa mga Pilipinas at abroad po ng mga tataya po sa mga loto. Ano po, naglalakihan po ang mga prices dyan. Sure ako dyan sa Pilipinas at abroad dahil talaga naman po inaabangan lagi yan ng mga followers natin, ating mga taga-subaybay mga kalaki. Kaya ito po ang magagandang tips at magagandang numero para po sa araw na ito mga kalaki. Okay, tayaan mo na ngayong May fifteen mga kalaki dahil three days po natin naalagaan ang ating mga numero. Kaya kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers, abay ready na rin po ako para ibigay po sa inyo ang ating mga masuswerteng numero ngayong araw po na ito. Kaya habang kumakain kayo ng lunch dyan, ayan po mga kalaki, habang nagpe-prepare kayo ng lunch dyan sa mga nagtatanghalian na dyan, manood na po kayo ng vlog natin. Ito po ang mga tips para sa mga tatayaan natin ngayon sa jackpot. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po sa ten digit lucky numbers abroad. Habang nagbabantay tayo ng tindahan, syempre baka mamaya may bumili, eh habang walang bumibili, mamigay muna tayo ng mga lucky numbers. ten digit lucky numbers abroad, narito na. Number twenty-six, number thirty-nine, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-one, number sixty-three, number sixty-seven, number twenty, number eight, at number twelve. Ayan po ang ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers natin ay number twenty-one, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-eight, number nine, number eleven, at number twenty-three. Ayan. At syempre po mga kalaki, seven digit lucky numbers abroad, narito na. Number two, number ten, number twenty-two, number twenty-seven, number seventeen, number eight, number fifteen, at number thirty-one. At ito naman po, ay walang thirty-one. Okay. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, kunin mo na. Number three, number sixteen, number twenty-five, number five, number four, at number eleven. At ito naman po ang six digit zero to nine. Number four, number eight, number one, number one, number three, at number nine. At ito naman po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad.
Kunin mo na. Ilista mo na mga kalaki ha. five digit lucky numbers abroad, number twenty-three, number thirty-six, number thirty-seven, number seventeen, at number twenty. Ayan po mga kalaki ang ating mga five digit lucky numbers. At syempre bago po natin ibigay ang mga six digit lucky numbers Pilipinas, sa mga Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. Lagi niyo pong i-check ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na, may, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo, basta po naka-follow. Tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, S T L or Jueteng mga kalaki. Susuportahan kita pag sumali ka sa akin sa private consultation. Pero may mga libre naman po mga lucky numbers. Panoorin niyo po sa Facebook, YouTube at TikTok. Kaya sa mga interesado po na subukan at gustong sumali sa private consultation, mag-message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At syempre mga kalaki ha, uh, ang, ang lucky numbers natin, three days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Kaya sa mga gusto pong subukan ang aming mga lucky numbers, abay mag-message na po kayo sa messenger ko, usap po tayo mga kalaki at tatawagan ko po kayo. Wait lang po, may bibili. Ano yun?
May bigas po kayo?
Meron.
Magkano po kalahati?
Ay, isang kilo lang nakatakal.
Isang kilo.
Sige, salamat. fifty-five ang isang kilo. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga uh, six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na po mga kalaki. Okay. Ayan, ito na. six forty-two, number twenty-eight, number five, number twenty-three, number sixteen, number nine, at number twelve. Yan po ang six forty-two. Ito naman po ang six forty-five, number thirty-nine, number forty-one, number five, number fifteen, number seven, at number twenty. At ito naman po ang six forty-nine, number eighteen, number thirty-seven, number forty, number twenty, number ano to, number forty-three at number sixteen. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number twenty-five, number twenty-nine, number fourteen, number twenty-three, number two, at number forty-eight. At ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Aba, ito lagi ko rin ito tinatayaan na nanalo ko rito ng three digit, four digit at naranasan ko rin pong manalo ng five digit. Ito po, muntik na ako maging milyonaryo. Pag naging milyonaryo ako, naku, lahat kayo may, may balato sa akin. Ito na po mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight, number thirty-four, number twenty-two, number twenty-three, number six, number eighteen, at number forty-one. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At ingat-ingat po, napakainit po sa labas. Kaya sa, kung wala kayong gagawin, stay lang kayo sa bahay. Manood kayo ng mga vlog namin mga kalaki. Makakakuha pa kayo ng mga tips at mga ideas dito sa amin sa mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, tutok-tutok na rito. Ayan, at syempre po, eto na po ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ate, ano, Tita Nene. Ayan, Tita Nene po ng, uy, Caloocan City. Sa Manila to. Hello po kay Tita Nene po. Tita Nene Osorio po ng Caloocan City. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo dyan sa Manila, sa amin sa Caloocan City. Mananalo tayo, claim it. At syempre po, sa mga fish vendor naman po dyan sa may Bacolod City. Uy, sa City of Smile of Bacolod. Gusto kong pumunta dyan. Mananalo tayo mga kalaki. Talagang maraming salamat po sa mga tindera natin dyan ha. Kila Ate Grace, ayan po sa kanyang mga uh, sexing mga kapwa tindera po dyan sa Bacolod. Shout out po sa inyo at alagaan niyo po ang numero namin ng three days bago natin palitan. Good luck!